Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Sa mga lugar at pamilyang may malalim na tradisyon, may mga relasyon na itinuturing na bawal. Minsan dahil sa mga lumang paniniwala, hiwa-hiwalay na angkan, iba't ibang kultura o kahit alitan ng pamilya. Kapag ikaw at ang taong mahal mo ay nasa ganitong sitwasyon, hindi madali ang sagot. Hindi rin sapat ang simpleng ipaglaban mo o bitawan mo na lang. Kailangan itong pag-isipan ng mabuti. Hindi lang puso ang gumagana rito, pati isip. Una, unawain ang pinagmulan ng pagbabawal. Tanungin ang sarili, bakit ito bawal? Tradisyon lang ba na walang malinaw na dahilan? May panganib ba na tunay? Tulad ng karahasan, panganib sa buhay o pagkawasak ng kabuhayan. O baka naman, lumang paniniwala na hindi na angkop sa panahon ngayon. Pangalawa, kausapin ang taong mahal mo. Hindi ka dapat nag-iisa sa laban. Pag-usapan kung ano ang nararamdaman nyo, ano ang kinatatakutan ninyo, at ano ang handa nyong isakripisyo. Ang relasyon ay hindi lang tungkol sa pagmamahalan, kundi sa kakayahang tumindig na magkasama sa hirap. Si Manoj ay isang binatang kilala sa kanilang lugar sa Kaithal, Haryana sa India dahil sa pagiging tahimik, masipag at mapagkakatiwalaan. Siya ay nagtatrabaho sa isang maliit na shop at kilala ng karamihan bilang mabait at matinong tao. Wala siyang malawak na impluwensya sa lipunan, ngunit may mga kaibigan siyang sumusuporta sa kanya. Samantala, si Bubbly, isang dalaga mula sa Banwala Jat Clan, ay lumaki sa isang konserbatibo at tradisyonal na pamilyang may mataas na pagtingin sa kultura ng Gotra, isang panlipunang batas kung saan hindi dapat magpakasal ang dalawang tao na mula sa iisang Gotra o clan, kahit hindi sila magkadugo. Sa kanilang tradisyon, ang ganitong kasal ay itinuturing na labag sa batas ng lipunan, parang itinuturing na pag-aasawa sa kapatid. Magkababata sina Manoj at Bubbly. Sa pagdaan ng panahon, hindi na lang sila basta magkaibigan, sila ay nagmahalan.
Bubbly, kapwa nating alam na bawal itong nararamdaman natin sa isa't isa sa mata ng ating angkan. Pero gustuhin ko mang layuan o iwasan ka ay hindi ko talaga makakaya, Bubbly ko.
Ako rin, Manoj. Bagamat natatakot ako pero ayokong mawala ka sa akin, Manoj. Noon pa man ay mahal na kita.
Hindi ko rin kayang mawala ka.
Ngunit alam nilang mabigat ang magiging kapalit nito. Nang mapagtanto nilang hindi tatanggapin ng kanilang komunidad ang kanilang relasyon, nagpasya silang tumakas at magpakasal ng lihim noong Hunyo 2007. Nagbiyahe sila papuntang Chandigarh kung saan sila nagpakasal sa munisipal na tanggapan. Sa mata ng batas, sila ay mag-asawa. Ngunit sa mata ng kanilang komunidad, sila ay nagkasala. Nang mabalitaan ito ng pamilya ni Babli, hindi lamang sila nagalit, sila ay nagbalak ng paghihiganti. Ang ilan sa mga nakatatandang miyembro ng kanilang klan at ang Khap Panchayat, isang makapangyarihang konseho sa nayon, ay nagpasya. Ang kanilang pag-aasawa ay walang karangalan. Dapat itong burahin.
Ah, mga walang hiya sila. Binigyan nila ng kahiyan ng ating angkan, mahal. Ngayon malalaman ng gagong Manoj na yon kung paano magalit ang ating pamilya.
Itinakwil na sila ng ating mga nakakatanda, mahal. Kahit na anak pa natin si Babli, pero wala na tayong magagawa pa. Ang tradisyon ay tradisyon. Mas pinili niya ang sumama kay Manoj at bigyang kahiyaan ng ating angkan. Kaya simula ngayon ay wala na tayong anak pa na katulad niyang suwail.
Habang pauwi ang mag-asawa mula sa hukuman at nakatakdang magtago sa ibang lugar, natuntun sila ng mga kamag-anak ni Babli sa tulong ng ilang kakilala.
<laughs> Ngayong natagpuan na namin kayo, lalong-lalo ka na, Manoj. Gago ka, nagpakasasa ka sa kapareha mo ang kanaalam mong bawal. Ang isang katulad mo ay dapat lang natapusin, Manoj.
Maawa ka sa kanya, Takbir. Kailan niyo ba kami maiintindihan ni Manoj? Wala kaming kasalanan sa inyo eh. Nagmamahalan lang kami, Takbir.
Ayon sa ulat ng pulisya at sa testimonya ng mga nakasaksi, hinuli sina Manoj at Babli habang nasa bus. Dinala sila sa loob ng isang sasakyan. Doon sila inalipusta, sinaktan at tinakot. Pinilit si Babli na iwan si Manoj at bumalik sa pamilya. Ngunit tumanggi siya.
Sa huling pagkakataon, Babli, bilang pamangking ko ay binibigyan kita ng pagkakataong mabuhay. Iwanan mo tong gagong si Manoj at bumalik sa iyong mga magulang. Kahit na pinakasasaan ka na ng gagong Manoj na ito ay tatanggapin namin yan. Basta't iwanan mo lang ito nang matapos na ang inyong relasyon.
Ikaw ang gago, Tiyo Takbir. Wala akong pinagsisisihan sa pagpakasasa ni Manoj sa akin dahil sa nagmamahalan kaming dalawa. Mas gugustuhin kong tapusin niyo na rin ako kesa mamuhay na wala si Manoj sa piling ko.
Gago ka, Takbir. Gago ha.
Dahil dito, nagpasya ang mga salarin na tapusin na lang sila. Sa gabi ng Hunyo 2007, ayon sa forensic report, sila ay kapwa sinakal hanggang sa mawalan ng malay at kalaunan ay natodas dahil sa lakas ng puwersa. Ang kanilang mga katawan ay itinapon sa isang kanal sa kalsadang malapit sa nayon. Ilang araw matapos ang pagkawala nila, nakita ang kanilang mga bangkay.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay 100% totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating FB page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Tradisyon ang nakikitang motibo ng mga pulis kung bakit tinapos ang dalawang nagmamahalan. Sa mata ng kanilang komunidad, ang kasal ng mag-asawa na galing sa parehong gotra ay itinuturing na bawal. Halos simbolo ng incest kahit wala namang tunay na dugo o pagkakamag-anak. Ang lokal na konseho ay nag-utos na ibalik ang dangal ng pamilya, isang tahimik ngunit malinaw na utos ng pagpapatodas. Mas pinahalagahan ng pamilya at komunidad ang dangal ng lipi kaysa sa buhay at kalayaan ng mag-asawa. Ang kaso ay naging isa sa mga pinakaprominenteng honor killing cases sa India. Ang kapatid ni Manoj at ilang NGO ay hindi tumigil sa paghabol ng hustisya. Nagkaroon ng matagal na paglilitis. Noong Marso 2010, ang korte sa Karnal ay naghatol ng death sentence sa limang salarin, kabilang ang tiyo ni Babli na nanguna sa pagtodas. Habang buhay na pagkakabilanggo naman sa driver na tumulong sa pagdukot at pagtatapon sa kanilang katawan. Sa kaso nila Manoj at Babli ay nagbukas ng malawakang diskusyon tungkol sa karapatan ng kabataang pumili ng mamahalin, karahasan sa ngalan ng kultura at karangalan, at ang tungkulin ng Estado na protektahan ang mga individual mula sa sariling pamilya. Hanggang ngayon, ang kanilang kwento ay simbolo ng pag-ibig na handang tumindig laban sa tradisyon, ngunit naging biktima ng lipunang hindi pa handang tanggapin ang pagbabago. Sina Manoj at Babli ay nagmahal lang sa isa't isa, pero sa mundong kanilang ginagalawan, Ito pala ang pinakamapanganib na bagay na maaari nilang gawin. Ang kanilang kwento ay nananatiling paalala. Ang pag-ibig ay hindi dapat katumbas ng kaparusahan. Ang karangalan ay hindi dapat mas mataas kaysa buhay. Ikaw, kaya mo bang ibuwis ang iyong buhay sa ngalan ng pag-ibig?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.